Magandang umaga po mga FarmVin. Dito na po tayo sa ating taniman po. Hindi po natin nasilab kahapon ito. Oh. Hindi po na lahat. Gawa ng umulan po. Aring baba po, ganun din. Ito na lang pong kantuhan oh. Sayang po, biglang umulan agad nung hapon. Pag po uminit mamaya, masilab po ulit tayo. Tayo po'y mag-grass cutter po ulit sa ating sitawan. At tayo po'y may kasama ngayon. Dalawang kumparehan po natin. Andito na po sila. Yan, si parang Noel po. Pre!
Umaga po.
Yari na isa ano?
Yari na pare.
Yari na po pala isang matahan sa taas po. Yan, si parang Noel, pre. Magandang umaga.
Umaga po.
Nabasa pa rin ng pagkaulan kagabi ano, kahapon.
Ha? As baga lambot man.
Gumanda po oh. Yan po yung ating tataniman. Ah, buyaso po. Gara ano.
Tabo ano, ano ito sitaw.
Ganda niyan. Sitaw po natin. Buyaso pare.
Hmm?
Buyaso buyaso. Ganda ano.
Hindi mo lang lupa.
Yan ang ganda po ng ating lupa din sa tubigan. Are po yung isang luang natin. Yan. Tapos na po ito. Bali yun na lang pong unahan natin doon ay repairin po. Pero ito'y final na oh. Gawa nila. Nung isang araw po ano ay madamo po nung aking ginawa ng plat po. Kahit maulan pare.
Hmm.
Hindi masyadong ano. Madidimig ano pare. Ano pre, parang no, Randy.
Ano, lupa?
Hindi, ibig sabihin ko yung tanim natin. Hindi yan mamamatay na agad.
Oo.
Gawa ng mataas na ah.
Hmm.
May kanal na po lahat.
Diretso lang kami ng tubig.
Oo, tapos yung mga damo po. Nasa ilalim po yung pataba. Parang Andy pre.
Hello po.
Magandang umaga.
Magandang umaga po.
Yan. Gara ano.
Napapasara.
Sitaw. Ha?
Hindi masasayang yung ano mo.
Alin trellis pare?
Eh, sariwa.
Oo. Matibay pa pare.
Sariwa ba yun ba?
Sariwa pa pala yung ating poste.
Oo nga, oh.
Ayan pala kaya pa isang taniman ano.
Mm.
Hindi lang.
Magbubulok eh.
Oo nga eh.
Pag nabulok eh, di ba? Ay hindi. Pagka gayang sariwa pa, di hindi man.
Ay, berde pa po pala ang katawan ng ano. Yung ating poste. Doon muna ako para sa kabila.
Oo.
Bali na lang po oh. Isang di pa na yun. Ano pre?
Ah, di no, no, no. Ito.
Oo mama, where yan oh.
Hmm.
Ay, ang hirap pare pagka hindi tabas pala.
Kaya nga.
Ma, ano ba ang hirap kilusan?
Hirap magpala yan.
Oo. Nung isang araw nga ganun ang gawa ko ay sabi ko eh. Mali pala ang diskarte, kailangan pala tabas po.
Malago.
Siguro pare, spray ko na lang ito habang walang tanim ano.
Ali.
Itong pagitang ito para
Oh.
maganda-ganda. I-spray ko na lang po ito, wala pa naman tanim. I-spray ko na lang po ng pandamo. Para ano po tayo, minus sa gasolina. Ito pong panabi siguro, ating spray din ito. Ito. Hindi naman po masyadong matapang ating ititimpla. Magigiba po ang pilapil niyan. Tama lang po ang ano, timpla natin. Hindi po tayo. Ating ipagpapatuloy yung dulo. Ay, ang ganda. Ating i-spray na lang po ito ng ano, pangdamo. Yung tab- bye-bye tabi po. Nakatatlong linya na po. Ha pare. Ta. Mamerenda muna. Malawak na ah. Ta pare. Nasa pade.
Hindi!
<laughs>
Ah, meron daw.
Ah, nasa Bicol pade.
Pati sa Bicol.
Oo. Sa Tagalog ay ano?
Ah, pare.
Pare koy. Oy.
Ah.
Ang dami pang ano ah, makukuha.
Hindi.
Ha?
Ay, pwede na.
Ano na yung buto?
Pwede yan. Manad ka mamaya si pare Noel nga nanad kahapon.
Mamaya, pipili.
Oo.
Pipili.
Tara. Yan, ang ganda na pare ano.
Ayos na.
Yeah. Gara. Yan, kape po mga kapambin. Pare, kape na.
Yung isang taon sa'yo, dalawa.
Yan, may tinapay po tayo.
Isang taon sa'yo, dalawa.
Meron na po.
Isang taon
Pare po. Pare. Upo na sa tungko. Upo na sa tungko.
Ah, magiba.
Na.
Marisa daw pare. Pwede hindi.
Ayos, ayos ah. <laughs> Ayos ah pala.
Yan. Yan, siram. Mainitong po. Grabe.
Mm-mm. Mm.
Ah, pa. Ano sa sa isang araw sa tinapa.
Parang meron yung pare isang kilong karne, ayaw mo lang pababa ay.
Ha?
Yung bag mo. Parang may isang kilong karne ay.
May granada pa rin.
Granada.
Mm. Sarap.
Ganyan din kahapon din.
Hmm?
Ang panahon.
Banas din? Oo nga.
Talaga.
Ganda. Hindi pare, kahapon mas mainit dito.
Ha?
Mas mainit. Kaya ang buwan nung hapon. Ay ngayon hindi oh.
Basang-basa din. Basang-basa din ako kahapon ng pawis ah.
Yan sa una lang naman pare gayan.
Malayo pa pala pinanggagalingan na rin.
Saraya, Candelaria.
Candelaria.
Ah, malayo po pala itong tinapay.
Wala.
Inamay ito pare, ah. Deliver ito kaya.
Hmm.
Kahit saan ito. Join City Bakery. Candelaria, Quezon po, pagkakalayo oh.
Sikat na sikat ang tinapay ito no.
Mm-mm.
Rating pantag ko yan eh.
Bakit ilampas pa pare?
Maano, ma mal malakas na bakery yan.
Bicol pa pare yan?
Baka hindi lang dito sa Tagkawayan yan.
Ay, hindi yan. Yan ay malaking truck na ano, nagde-deliver.
Hmm.
Kada bayan, ito nga barangay laang eh. Deliver na eh. Ay, sa bagay. Yung taga amin nga pala nagde-deliver pare. Yung taga Lakawan, yung nakaban ba? Yun nagde-deliver, yun nagde-deliver doon sa mga sulok, ha?
Nang tinapay din. Tinapay din.
Oo, yung nagde-deliver dyan.
Ganito rin.
May itlog, may mga kasamang gayon, paninda.
Taga-taga niyo pala yun?
Mm-hmm. Tayo basin yan, ha?
Layo na abot ano? Layo na abot.
Ay, may bahay sa bayan na,
Nag
Oo.
Tagkawayan. Tapos sinatiyanggi sila ng ganito.
ah.
Kaya pala naman eh.
Eh pagka mga alanganing araw, pag hindi tiyanggi yun, sila ay barabarangay naman. Hindi ko lang itanong kung anong pangalan. Ah. Kaya pala nakakabot dito nga pala sila nakuha pare doon. Maaaring dito lang pala sa Tagkawayan ito.
Ibig sabihin,
Mapira sa sila natiyanggi din sa dito sa kabila. Saan yun?
sila na-pick up sa ano?
Sa, oo.
Candelaria.
Maramihan na yun.
Hmm.
Bandil-bandil yun.
Ba ito rating mo pa Bicol?
Awang ko lang sa ano, sa Ragay nga ba yun? Yung tiyanggian.
Baka, oo.
Ragay, Galigo.
Abot yan doon.
Ay, Gallego ba yun? Yung nga, doon nga.
Bagay, meron niya siguro.
Ano ba mas malapit sa Ragay?
Gallego.
Del Gallego.
Kasunod lang ng Tagkawayan eh.
Hmm. Ang Ragay medyo malayo pa.
Hmm.
Layo pa.
Mula dito, dito sa Tagkawayan.
Ang dami pang bayan. Ay barangay. Ano yun?
Ang Ragay ba? Bayan, barangay lang. Oo, bayan din.
Ha?
Ang Ragay.
Bayan din.
Parang Tagkawayan din. Ah. Kaya lang yun ano na, kamera kamera ni Sur ano.
Hmm.
Norte, no, sur na ano.
Ang norte ito.
Sur.
Ito ano, sur na yun siguro.
Kabila.
Sur.
Ah, labo.
Pagbaga, ang sur lang sa.
Hmm. Makalampas itong ano, Tagkawayan.
Sur na ang ano eh, ang Galigo.
Mm.
Makalampas pa rin Tagkawayan, sur na lahat.
Sur na yung Gallego.
Pag mm.
Ang Galigo.
Iyo ba ano pare? Yung lugar niya, sur, sur na rin.
Sur yun.
Hmm.
Dito nor- norte sa kabila.
Labo.
Mm.
Itong ating ano, yung sa may Balagbag pare, sur na.
Camarines Sur.
Ah, norte na. Yung kay parang Bernard pare.
Hmm.
Mare.
Ah.
Mm.
Tawid ng ano eh, ilog na.
Mm.
Ayan na yun. Su- norte na yun.
Yan ang boundary yan.
Punta na po ulit tayo doon. Mag-grass cutter po. Gumanda po ang ating init oh. Matutuyo-tuyo po ang ating silabin mamaya oh. Kakaunti na po. Yung dalawa po. Oh. Ang ganda na po. At dumating po si Mami. Maluto po ng pananghalian natin. May ampalaya po din eh.
Ari na ari.
Gagataan po. Ilang piraso?
Lo, dalawa.
Yan.
Parang pakbit. Pakbit pero gata.
Pwede yan. May talong ba doon?
Oh. Ay, wala. Ay, oo, may talong dun.
Talbos may kuha.
Ha?
Talbos. Kaunti lang.
Hindi ko na alam dyan kung ilang kukunin.
Kahit alin ha. Ito na.
Ay, yung ano, okra, parang meron ulit. Manggabot na lang ng kung anong meron. <laughs> Ang gagabot.
Wala ba sa taas? Arami oh. Talbos kuha mga talbos. May pasunod po. Maluto daw po. Hindi pa po natin lalagyan ar ng ano. Amlayan ay. Yan. Hmm, talbos na yun. Lahukan po natin ng ano, hipon. Yan, okra po.
Sitaw ba?
Naku, makapagay.
Yan, yan. Pwede yan. Are, oh. Yun, oh.
Lahok-lahok, baka yun na. Ba't libre?
Gata po.
Aray ko, may tinik pala ito.
Meron yan. Yan po, oh.
Aray. Aray. Nasaan na yun? May tinik pala yun.
Ang dami, oh. Pwede na ito. Yan, oh. Lahok-lahok po. Mga fresh na gulay. Are pa.
Kulang na aray.
Pag pinagsama-sama po ay madami. Oh.
Ay, malambot.
Pwede pa yan. Are, are.
Mm.
Lagay dito.
Yan. Mm.
Mahawak eh.
Tayo, kung tayo pandagdag, sitaw.
At ako'y madikit muna.
Nakawala ko sitaw.
Oh, sige. Ah, si mami po, makakuha sitaw. Ako po ay magpapadikit din sa ating ano, kalan. Harap natin nakuha. Oh. Gagataan po natin. Makuha po tayong talong. Din eh. Tama lang po ang laki. Are. Pag may ilang piraso po ay. Pag pinagsama-sama po ay madami yun. Lusot po ang tanghalian natin. Yan. Pwede na ito. Hmm. Yeah. Mabilisan lang po mga kaparmbin. Tayo po nakapagayak na, nakapagahit na. Nahugasan na po lahat itong gulay. Ang ating lulutuin po, ginataang ampalaya po.
Pakbit.
Sitaw, ah, okra, talong, at itong katang po na may hipon at ah, kabuti. Ito po yung ating sangkap. May bawang, ano, wala palang bawang, luya at saka ano lang, sibuyas. Bibili pa mamaya sa ano, tindahan. <laughs> Kulang ay. <laughs> Hindi po nakapamalengke sa tindahan. May gata po tayo. Yan, si mami po ay nag-prepare nitong mga gata. At tayo nga po ay ano lang kanina. Tayo nga po ay nag kayod lang. Alin ba ang una dito? May, dalawa.
Alin?
Alin ba sa dalawa?
Yung katang muna, ilagay mo.
Hindi, ibig sabihin ko yung sasangkutsahin.
Oo.
Yan, ara po ay binalian ko na. Bay, nauubos po yung ating sangkap, yung ating panlahok.
Natakbo.
Natakbo po. Ah. Ay, malinis na po yan. Ano?
Mm.
Ating sasangkutsahin lang. Yan. Binalian ko po ng mainit na tubig. Bay, nangalas po ang paa. Mga galamon yan.
Madali pala yun.
Madali pala yung sa mainit na tubig. Luya, sibuyas laang muna.
Lagyan mo na rin paminta.
Para bumango po.
Paminta po. Asin. Madali lang po mga FarmVin at tanghali na naman. Susunduin ko ulit mga bata mamaya. Alas onse na po ay. Yan. Asin po. Mamaya na ulit tikman. Gata ang kasunod.
Ang galing magluto, ang bilis.
Mm-mm. Bah, ayo. Yung. Gata po. Yan. Pakukuluin lang po yan. Lalagyan na po natin sitaw. Sariwa na naman. Fresh na naman po. Kasama na po ang okra. Lahat na po pala. Talong. Rambol na po. Mamaya rin dahon. Ampalaya po.
Huwag mo muna haluin.
Yan.
So,
Kulo agad yan. Yan ang bilis. Yeah. Nakakulo-kulo na po ating haluin. Tayo po'y nagluto ng ano po din, ginataang gulay. Pananghalian po.
lahat ng mga haharbis, dinali ano.
Lahat po ng nandito. Ay sili kaya ako pala yung makakuha pa. Sili oh. Binilaan po ako. May tatlo ay. Umula naman kahapon hugas ito ano.
Mm. Lakas na, kagabi ah, lakas ng ulan.
Ano naman. Yan. Malinis naman po itong sili.
Malayo naman sa kalsada.
Hindi naman po makagabukan yun. Hindi naman polluted itong ano natin.
Lugar.
Lugar. Mapuno pa. Lalagay na po natin itong hipon. Parang kabuti po ay maya maya. Paghahanguin na. Madali naman po ito. Ayun, nawala pa yung sili isa. Dahil tumalon.
Kahapon puro sitaw lang ano.
Ngayon.
Ay, may okra pala yung kahapon.
Meron din.
Ngayon ay may ampalaya. May talong.
May napadagdag po. Mga organic po ito. Mga wala po itong ano, abono. Walang spray po. Ganda. Yan, naiga-iga na po. Lagyan na po natin itong isang gata. Pero ang palapot po ba? Para lumapot. Madulas-dulas po. Buwan ng okra pala. Pare ko naman. Serve na naman ang ating pananghalian. Tikman natin. Para na, kulo na. Panabi. Hmm. Tikim po. Ah, sarap po. Tama lang ang asin.
Adi na, kabuti.
Kabuti po. Nahugasan na po ito. Ah, eh.
Sa halip na ginisa, ginata.
Oo. Dito naman po kahit saan.
Masarap. Oo. Pag araw-araw ganyan ang ulam, oo.
<laughs> Lagi, lagi po tayong ganari. Ay, ano kaya?
Baka ma-high blood ka.
Hindi. Pinapawisan ah.
Hipon araw-araw, oo.
Ay, lagi naman pawisan ah.
Mm, napakasarap.
Ayos na po mga kaparambin. Oh. Yeah, kain na po. Pag kayo may baho po, ari pong ulam. Oh. Yan, ari ko. Hmm. Sandok na po.
Ang dahon.
Nasaan?
Ang ampalaya mo.
Ay, oo. Ayos na ito. Pakukuluin lang po ay. Yan.
<laughs> Hindi, hindi na hinimay.
Mm. Matagal po yung ating ano eh. Yung malunggay China. Masarap dito. Ah, masarap sana sa saluyot pala. Pwede rin ito dito ano.
Kuha. Saglit.
Ayan, layo.
Nasaan ba?
Na doon sa may kaingin.
Ah.
Isang araw po yun. Yan, masarap ng saluyot sa ganito. Dahon lang, ay. Ayos na po mga kaparambin, luto na. Hanguin na po natin. Doon na lang po tayo sa kubo kakain. Dito na po tayo sa kubo ulit.
Basta anong ulamin mo?
Nakagayak na po ating pananghalian. Ginataang mga gulay po, kanin, isda po. Pare, kain na tayo. Yan.
May pating!
Aba, laki noon.
Ang kakapatid mo Maganda ko.
Pating o, liliit lang.
Pare, kain na pre.
Sabi tayo.
Kain na. Pananghalian po din.
Ang laking dalag doon. Hmm.
Naiga
Hmm, sabaw.
Ayun, laki ng dalag.
natin fish pa na ito eh. Tutoy, naiga na. Meron pang tubig pa. Ay, ang dami isda pala na yan.
Mm, di tayo.
Ayun o! Daddy, sabawan mo daw yun.
Ayan din yung mga pamingwit, oh.
Mamaya may ulam pa tayo ito eh. Maya maya.
Sabawan mo daw. Mm, toy, dali. Ito.
Si ate po ay kumain na.
Pre.
Hmm.
Sa mo na
Sabong ninyo.
Ano pre?
Ay,
Nabi na?
Sabong.
pinagloloko mo na naman ah.
Sabo.
Madala ng sabong.
May tigisa pare tayo. O yan. Kaya tigisa tayo.
Dito ka! Dali, huwag ka dyan.
May kabuti oh.
Ah, meron yan.
Yung isang araw, ano, nasulit yun. Dami nakuha ni Sana.
Dayamihan na.
Na, kabuti.
Bulok ng dayami.
Ang sarap.
Nakita ko doon sa sako bag.
Kain po.
Okay, ang dami.
Pre, hari ulam mo.
Ano da?
Si Daddy, nakatambay-tambay doon.
No.
Hindi tinignan.
Mm.
Ang lalaki eh.
Ba't kinain niyo yung bahaw pare? Aray, may kanin dito. Ah, na mainit.
Ayos na.
Hmm.
Oh, dito! Ang hirap mo ay. Huwag mo pati yan at baka maano, mahiwa ang
Hmm? Masarap pala yung bahaw ah.
Taba ng ngipin mo.
kamay mo. Oo, oo, oo.
Hmm.
Mahiwa ang kamay mo.
De, de.
Hmm.
Saan mo nilagay yung ano natin, yung isda natin dyan sa kabilang ilog?
Alin? Nandyan o ito, nilipat natin.
Dito baga. Nilipat pa dito.
Yung balik na dyan?
Opo.
Hmm.
May,
Nilipat baga.
di ba de, may goldfish tayo dyan?
Ay, wala na. Yung goldfish, kinain na ng, ay, ano, nabiwas ng iba.
Ano pare, ayos na.
Mm-mm.
Pre.
Hmm.
Naibiwas na.
Kain po. Oo. Hmm, sarap po pananghalian. Malutong-lutong.
Ito ang sigaw ah.
Hmm.
Sarap.
Mga pare kayo doon.
Masabaw pa.
Ang dami pa doon sitaw.
Pare, mga pa kayo.
Maya.
Ate, ate.
Ay, bakit may tinik anak ko?
Hipon gusto mo anak? Hipon.
Ha? May tinik?
Mainit.
Hipon anak ko. Otoy.
Ako?
Ano?
Gusto ko sabaw.
Mga na po, otoy. Hmm.
Masustansya mo ang sabaw niyan, anak, at may katas siya ng gulay.
Mm, ano kayo? Sasandok lang.
Sasandok lang.
De, may tuyo baga dyan sa pispan yung isdang payat.
Hmm.
Ang dami, ang liliit pa lang. Dati, ang dami, ang lalaki ano de.
Hmm. Hmm, sarap ng sipit pare.
Taba oh.
Hmm.
Saan yun de yun nibili?
Alin otoy?
Yung mga isda na yun.
Bigay out o yan di.
Uy, isda, oh.
Hmm. Wala isda.
Ay pala, ayos na.